So hi guys, kaya balik sa panibago video sa Chrisjohn Garden.
Kaya sandali lang. Hindi tayo nakaready.
Ayan, si Mama ang <laughs> Si Mama ang bida ngayon guys kasi
Sandali. Mali-mali muna. Sandali lang. Hindi muna ngayon.
i-explain kasi ni Mama guys yung ano, yung kung ano daw.
Hindi ako mag-explain, ikaw. Saglit lang, be.
Oh.
Ayoko.
<laughs> Doon na tayo, diretso tayo doon.
Ayoko.
<laughs> Oh, i-explain kasi ni Mama guys kung ano daw ba ang magandang gamiting sayon para nagpupunla tayo ng ICU.
Ulitin mo yun.
Kung ano ba yung mga magagandang cuttings. Kasi meron kasing ano guys eh. Meron kasing...
Sayon. Hindi, hoy. Sayon. Hindi sayon yung sinasabi, ang inano natin na, pinapaliwanag natin na.
Oh, sige, ano pala?
Yung mga talbos ng bougainvillea na gagamitin sa ICU. Bakit sayon ang sinasabi mo?
Ah. Oo nga, pang-punla ka ng ICU. Itong mga talbos na to.
Oo, pero sinabi mo sayon. Magandang sayon. Ano sayon ka dyan?
Ah, oh, sorry, mali.
Oh, pero tanggalin mo yung kana.
Yung...
Yung kanina, i-edit mo yun.
Oo, tatanggalin ko yun. Sige.
Pag hindi mo tinanggal yun, hindi na ako magsama sa'yo dito.
<laughs> Hindi, tatanggalin ko yun. Ah, so wait lang, ba't pinapakita ko na to?
Eh, kukuha ko ng ano, gunting.
Ah, sige, para mas ma-explain natin <laughs> ng mas mabuti.
Ikaw na ang kumuha ng gunting.
Oh, sige, ako nakukuha ng gunting.
Ikaw lang, sandali. Di ba dapat ikaw ang mag-explain nito? Hindi ako.
Oh, so ayan guys, ito na, tuloy na natin to guys, tara.
Sandali lang, ayoko.
Hindi, kasi magbibideo ko, kailangan may, ako magpapakita nga eh.
O, tapos, tanggalin mo yung mga kana.
Ipapakita ko yung ano. Ah, sige. Oo. Oh, hindi ka kasama.
O, ano.
So ngayon guys, ngayon ipapakita namin sa inyo kung ano ba ang magandang gamiting talbos pagka nag-ICU tayo. Kasi guys, meron kasi mga nagtatanong guys kung paano daw ba kumuha kami ng talbos. Kasi nga guys, hindi lang kasi basta talbos. Tulad nito. Itong part kasi na to, ito, katatapos na ng bulaklak.
Tapos lang. Tignan mo, ito yung pinagbulaklakan, oh.
Oh, ayan. Ito yung mga pinagbulaklakan niya guys, oh.
Ito. Ito.
Ayan. Tapos may patubo na naman na bago nga eh. Oh.
Oo, ganun nga yan eh. Basta masipag ang mulaklak na bougainvillea.
Ayan, oh. So ano, mas maganda ba ang kaagaling na sa bulaklak o yung ano?
Ito maganda iipunla, mga ganito itsura.
Pakita mo. Putulin mo.
Ito, yan.
Wait lang, huwag mo muna gupitin. So yun guys, kung mapapansin nyo, ito yung magandang gamitin pang punla. Yung ganito yung tsura sa ICU.
Oo, sa ICU.
Yung katatapos lang niya ng bulaklak guys, itong nahulog na. Ayan o. Ito yung magandang gamitin. Ipakita mo naman yung pangit.
Ay, ito, pwede pa to ganito. Hanggang dito, maganito.
So ayan guys. So, basta kung mapapansin nyo, yung lahat ng part na green, yun yung magandang i-ICU.
Oo. Oo. Ang pangit naman,
Ito guys, oh, green pa to. Pwede pa to, ayan oh. Tapos maganda siya guys kasi may maliliit na, alam niyo yung nudes, ayan oh, may mga patubong bago.
maganda.
Pagka in-ICU nyo kasi yan, tutuloy na lang yan.
Yan o, yung mga maliliit na dahon na yan.
Mm.
Pagka pinunla nyo yan sila, magtutuloy na lang yung mga maliliit na yun. So, mas mabilis silang mabuhay or makarecover.
Mm.
Ipakita mo naman yung pangit na gamitin.
Yung mga ganito, mga itsura.
Ito guys, oh. Talbos din siya guys. Ayun oh, mapapansin nyo. Talbos din siya kasi dulo siya ng ano.
Pero parang brown na.
Pero mapapansin nyo, matured na yung sanga. Ayun oh.
Mm.
Brown na siya.
May tumutubo naman, pero mas karamihan parang ganito ang itsura ng mga gandang ano, napapansin lang din natin, di ba?
I-ICU. Oo. Yung ganito guys, hindi naman porket sinabing pangit is hindi na siya nabubuhay.
Na tumutubo.
May nabubuhay pa rin at saka may tumutubo. Pero sa amin kasi ang experience namin, mas maraming nabubuhay pagka ganito na mura pa siya. Yung kulay green pa tong stem niya. Hindi tulad nung ganito na kulay brown.
Oo, tapos dito.
Ito siya. Splash pala yan guys. Tapos ito, Vera.
Mga ganito, oh.
Yan, ano yan?
Pag mga ganito, yung iba kasi kuminsan nakakapanghinayang kasi mag-ano nito eh. Kuminsan kasi itong mga ganito itsura, ng mga talbos na ganito yung itsura niya, nakakapanghinayang magtapon. Hindi ipupunla natin siya. Sabihin naman natin na may nabubuhay nga dito, pero mas maganda yung ganun sa pinakita natin na ganito, be. Yung mga ganito itsura. Tapos tanggalin na natin to. Yan. Yan, tapos itong mga bulaklak niya.
Lahat ng bulaklak guys, kailangan tanggalin bago nyo siya i-ICU.
Yan. Yan, maganda siyang ipunla ganito. Ganito itsura, kaysa sa ganito. Pero kung minsan ito, nakakapanghinayang din, kinukuha ko to. Minsan tatlo. Tatlo sila sa isang,
Sa isang cup.
oo. Para kung alin man mabuhay dyan, sayang din.
Ay, pag nabuhay yung tatlo guys, mas maganda.
Ganyan. Oo.
Eh, di mas makapal siya.
Tapos yung mga ganito, hindi mo na rin siya magagamit pag ganito. Kasi ano na siya eh, matatanda na, brown na.
Ito guys, papakita ko sa inyo.
Ito. Hindi ko na siya ina-ICU. Yung mga ganitong itsura, nilalagay ko na siya sa, itong mga ganitong itsura, nilalagay namin to sa seedling tree. Tama ba? Seedling tree yun.
Ayan o.
Ganyan, tinutusok-tusok ko sa seedling tree yan.
Ito naman guys, yung mga matured na. Sa seedling tray na lang ito nilalagay para doon siya magkaugat.
Mm. Mm.
Doon kasi sa seedling tray guys, kahit hindi mo na siya balutan, mabubuhay ito.
Mm. Kasi brown siya eh, brown siya.
Yung ganitong ano, matured na siya kumbaga.
Mm.
Pagka syempre mura pa yung ano, mura pa yung stem niya, kailangan pa natin siya balutan ng plastic.
Yan, ang ano namin yan, ang ano ko kung minsan ganyan, isang ganyan to. Kahaba, sa seedling tree. Hindi masyadong mahabang mahaba. Kung minsan, mas mababa pa nga eh. Siguro may 3 inches ba to, be?
Oo.
3?
3 to 4.
3 to 4 inches lang
Oo, 3 to 4 inches.
ang ginagamit ko. Pag sa seedling tree, ito, tusok-tusok mo to kasi brown na siya.
Bakit 3 to 4 inches lang?
Kasi pag mahaba kasi, alam mo naman na ang seedling tree, maliit lang ang, ganito lang, di ba?
Oo, ganun lang may lulubog mo siya.
Ang lupa na may lalagay. So kung medyo matangkad to, pag dilig mo, may tendency pa na mag...
Matumba.
Pero pag ganito, tama na kasi lalo na dikit-dikit naman yung mga Anuhan, labasan ng mga talbos niya. Pwede na yan.
At saka mas maganda guys pagka hindi siya masyado matangkad. Kasi mas madali siya mabubuhay, tapos pagka nagkasanga siya, mas madali mo siya mamimaintain kasi ilang talbos lang yung puputulan mo sa kanya.
Mm. Oo, tapos dito, ito. Ito, kung minsan kasi ito.
Ayan. Mas maganda yung ganyan eh, no ma?
Ito din.
Ito guys, oh, pansinin niyo. Mas maganda yung...
Hindi siya masyadong, basta wag masyadong, meron kasi nito na medyo malambot pa. Yung medyo malambot pa, hindi, mahahawakan mo naman eh. Ito medyo ano na, medyo matigas na. Pwede na siya. Ito magaganda yung pang ano to, ICU, ganito.
So, pag yung sobrang lambot, hindi pwede.
Parang napapansin ko, ang hirap nila din anuhin.
Paugatin.
Buhayin sa ICU. Pero pag hinawakan mo siya, pero oh, tinan mo eh.
So, ayun.
Ayan oh, medyo okay na to. Pero ito kasi dito malambot na, pero dito ka banda mag-ano kasi ito yung sa lupa mo itusok eh. Yun, pwede na, pwede na. Pwede na, medyo matigas na.
So, ayun guys, ganito daw yung magandang gamitin. Ayun, oh. Pag kinapa nyo, is yung parang matigas na siya. Huwag kayong gagamit ng, meron kasi guys na ano yung panagtalbo siya, sobrang lambot.
Mm.
Alam niyo yung parang nalalanta siya dahil pagkagupit niya sa kanya na medyo nainitan, naglumalaylay na ganun.
Lumaylay. Gumagano.
Hindi siya magandang gamitin yung ganyan guys. May mga nabubuhay pero low chance na ano siya, mas mababa yung chance na mabuhay siya.
Ito maganda.
Hindi ko lang alam guys sa iba, pero yun kasi yung experience talaga namin.
Experience, ano lang naman yung experience natin yan eh.
Oo. Oo, kasi iba-iba rin naman kasi din ang pwede maging reason nun.
Mm.
Hindi lang dahil sa talbos na kinuha natin, pwede rin kasi dahil sa klima. Iba-iba rin kasi ang klima sa Pilipinas.
Sa media din.
Oo, pwede rin sa media, dun sa lupa na ginagamit. Kung malupa ba siya, puro ipa, or mabuhangin ba.
Mm.
Kasi sa school kasi guys, ang turo kasi guys, pagka magpupunla ka ng cuttings, dapat mas magandang gamitin ang buhangin. Sa ano, sa school.
Yun ang turo sa inyo.
Oo, mas magandang gamitin ang buhangin kasi nga wala pa siyang ugat, pag nagdilig ka sa kanya, yung ugat niya mas mabilis gagapang kasi buhangin siya. Ang downside lang nun, kailangan mo siyang diligan lagi.
Mm.
Kasi ang reason naman pagka ang ginamit mo is lupa, tapos cuttings ang ginamit mo, mabubulok naman siya kasi wala pa siyang ugat.
Ah, alam ko na.
Ang mangyari, yung stem mabubulok.
Kasi doon sa nag-i-stay ang tubig sa ano.
Tubig.
Alam ko na.
Oo.
Ang nakita ko sa mga ibang halaman, yung mga cypress, yung mga mahirap buhayin, yung matagal, 2 months, 3 months bago nagkaroon ng ugat sa mga halaman.
Oo, cypress.
Cypress, bushida, ano pa ba yung mahirap buhayin na? Alam mo, ang nilalagay nila, buhangin, nakita ko nga.
Buhangin, di ba?
Ah, hindi, ganito. Ang sa taas, buhangin. Ang sa pinakababa, ipa.
So, ganun din. Parang ganun din siya sa buhangin sa ipa.
Mm.
Ang ano pa rin doon, mabilis bumaba yung tubig.
Mm.
Ganun.
So, hindi ko naman sinasabi na pangit gumamit ng lupa pag nagpuputol kayo ng cuttings kung yun lang talaga ang available sa inyo. Pero mas maganda kung meron kayong at least yung na-compost na ipa or buhangin.
Mm.
Yung sa buhangin kasi guys, yun talaga, hindi ko pa siya na-experience or na-try.
Mm.
Pero ipa talaga ginagamit namin pag nagpupunla kami ng ano.
Mm. Sa ICU talaga, kahit noon pa.
Oo, ipa.
Kahit na hindi siya bougainvillea kasi, na-try ko na yan dati sa White Angel eh.
Ibang halaman. Oo.
Sa White Angel, sa Miagos.
Ah, sa White Angel, ipa din ang inyo na.
Ay, oo, 90 na o minsan ano 90% na ano, buhay.
Mas buhay talaga.
Pero bago ko na perfect yung pagkapunla na ang daming nabuhay dun sa White Angel. Meron akong nagpunla ako ng 200 piraso siguro, nabuhayan lang ako ng 10 piraso. Pero hindi ako nag-ano, hindi ako sumuko kasi nung that time kasi ang White Angel sobrang mahal at kailangan ko magpabuhay ng marami.
Ah, so, oo.
Oo, naranasan ko rin magparami ng
So, ayun guys. Lahat ng mga namamatayan dyan, ayan. Try nyo lang nang itry kasi makukuha at makukuha nyo rin yan.
mm.
Hindi yan nakikita doon sa sinasabi na may green thumb, hindi.
Hmm.
Kasi kahit din talaga, ako nga guys, eh, di ba, pag nag-graft ako, namamatayan din ako.
Oo, ito, 'pag ito, sa pagpunla dito, ito, oo, medyo mahirap siya kung minsan magbuhay ng ganito na itsura kasi parang brown na siya.
Try and try lang talaga.
Ito, ang dito banda papunta dito, maganda na lang yan itutusok sa seedling tree.
Or kung ayaw nyo man ng ano, mas madali to guys yung ganito.
Hmm.
Mas madali to ng ano, grafted.
Mm.
Kung marunong kayo, mag-graft na lang kayo.
Oo, grafted siya.
Mas mabilis, mas mabilis siyang kumapal, mas mabilis siya mabuhay, mas mabilis siya mamulaklak.
Mm.
Hindi ka mahihirapan mag-alaga compare sa rooted.
Pero ang pagkakaiba naman kasi
Ang pagkakaiba lang talaga ng rooted sa grafted, kung ako tatanungin, kung hindi ka nagmamadali, mas maganda rooted. Pero kung nagmamadali ka na kumapal siya, makita mo na yung bulaklak, grafted. Tapos gusto mo na mag-iba-iba ng kulay.
mag-explain ka. Mag-explain ka sa susunod natin na video tungkol diyan.
Sige. So ayun guys, abangan nyo. Kasi iba na pala yung pinag-uusapan natin, hindi na about dun sa ano.
Mm.
Sige. Sunod na video na lang yung i-explain ko about dun sa ano. Grafted saka ano, pagkakaiba ng grafted saka rooted.
Alin alin ba ang mas maganda?
At saka ano, disadvantage saka advantage ng dalawa.
Alin ba ang mas maganda, yung rooted ba o grafted?
Ayun. Oo, kasi parang wala din ako nakita sa YouTube na nagsabi kung ano mas maganda sa dalawa eh. Sige.
Base lang yan sa ano naman natin din.
Experience, oo. Kasi iba pa rin yung experience na ibang tao kasi may kanya-kanya naman tinatry, di ba?
Oo. May kanya-kanya eh.
Iba-iba yung procedure, iba-iba yung method na ginagawa namin, hindi pare-parehas. Kaya iba-iba rin ang magiging resulta.
Okay na?
So ayun guys, sana nagustuhan nyo tong video na to. Maiksi lang to, pero sana marami kayong natutunan. Then, abangan nyo yung video na sinasabi ko guys ha. Yung magtuturo ako ng ano, kung ano pinagkaiba ng grafted saka sa rooted. Isama natin ulit doon si Mama. Kasi mas, syempre, mas marami siyang experience, mas marami siyang alam kaysa sa akin. Kaya siya uli ang ipapa-explain natin ulit sa kanya yun. So yun guys, kita-kits sa susunod.
Talaga lang ano.
Bye-bye!